So ito po yung latest update natin tungkol sa trademark ng Eat Bulaga. Sumagot na yung pong kampo ng TAPE through Attorney Maggie doon po sa naging balita nung nakaraang araw sa Abante na hindi daw po umabot yung kanilang objection doon sa trademark application ni Joey De Leon. Okay, so basahin po natin. Ito po ay mula sa Board Productive na page. Dito po kadalasan sumasagot yung pong mga latest na issues about sa TAPE. Ang nagbibigay ng statement dito yung TAPE kadalasan. Okay? So madalas po totoo na kadalasan naman po ay lehitimo na galing sa TAPE talaga yung po nilalabas po nila. So lumabas sa pahayagang Abante noong October 3 na naghabol umano ang kampo ng TAPE sa pagpa-file ng opposition laban sa Eat Bulaga trademark application ni Joey De Leon. Nakasaad sa article ng naturang pahayagan na posible umanong mabasura ang opposition dahil tapos na raw ang paghahain ng oposisyon. So na-late daw. Yun po yung sinasabi dun sa article. Kinumpirma ni Attorney Maggie na October 2 nga na ipasa ng TAPE yung kanilang opposition dun sa trademark, pero nilinaw niya na October 1 daw ang huling araw para sa paghahain ng oposisyon. Pero dahil pumatak sa araw ng linggo ang due date, ang due date ay October 2. So this is the publication date of Joey De Leon's trademark application of Eat Bulaga as per the IPO website and official gazette, September 1. So due date for the filing is October 1. Since October 1 falls on a Sunday, then the due date is on October 2. Thus, yung TAPE filed the opposition on Joey's application on time. So on time daw yung kanilang na-submit. Teka lang. Meron ba dito ano? Ayun. Hiniling naman ng kampo ni De Leon sa IPO na ibasura ang sinampang oposisyon ng TAPE dahil tapos na raw ang palugit sa paghahain ng oposisyon. Magkagayon man, nauna nang ipinahayag daw ni Bureau of Trademarks IPO Director Jesus Antonio Ross na kinikilala ng kanilang tanggapan na ang TAPE ang prior registrant ng Eat Bulaga trademark. Hindi, totoo naman yun kasi kaya nga na-approve yung una nila from 10 years ago pa, di ba? Pero syempre, that is still, kumbaga, ano pa rin yan. Kaya nga merong cancellation na sinusulong yung kampo nila Attorney Buko para po makansela yung pong trademark ng TAPE. Ayun. So, sabi ni Attorney Maggie, TAPE promptly asserts its prior ownership thereof being the prior registrant. Ayun. So, binabanggit din dito yung na-renew daw, pero naklaro na naman yan ng IPO na yung renewal ay parang ano lang, renewal ng lisensya, 'di ba? Pero hindi siya nakakaapekto doon sa mga cancellation case. Okay, so ano ba yung pinakita dito?
Wala namang date na ano. O, pero ito yung sinasabi nila Attorney Maggie na September 1 daw. Pero according doon sa article ng Abante, okay, so buksan natin yung sa article nung Abante, yung mga, hanapin ko yung screenshot ko, na hindi naman October 1 yung pong deadline. Ang totoong deadline ay September 29. Okay? Yun po yung totoong deadline kasi yung pong lumabas yung kay Joey De Leon ay August 29, hindi September 1. Hindi, ang punto dito kasi last minute magsasubmit itong sila Attorney Maggie, 'di ba? <laughs> So, kaya tuloy nagkakaroon ng problema. Kung mas maaga sana, 'di ba? Kung sinubmit niya ng a week before sana, di sana wala tayong pinagtatalunan na ganito. Ito yung sinabi dito sa article ng Abante. Basahin ko lang din sa inyo, ha. Isang erratum ang na-publish noong September 1 para ituwid ang filing date na nakalagay sa bibliographic data. Pero malinaw na isinasaad sa erratum na this republication does not extend the opposition period. So, ibig sabihin, erratum yung pong nalabas noong September 1. At yung actual na simula ay August 29 dapat. Okay? So, ayun. So, yun po. Sa ilalim daw ng Rule 703, nakasaad dito, when no opposition is filed within 30 days, ay automatic po registered na on the next calendar day. So, technically, dapat po registered na yung kay Joey De Leon. So, magde-decide na lang po yung IPO, ano ba dapat yung simula sa kanila? August 29 o September 1? Kasi kung September 1, 30 days, so October 1, kaso October 1 nag-fall on Sunday, so hindi ko din alam kung tatanggapin din nila yung excuse na yon na October 2 kasi walang pasok ng Sunday. Eh ba't hindi nyo sinubmit ng Sabado o nung Friday? 'Di ba? Kumbaga, kailangan sumunod doon sa rules. So I'm not really sure kung paano tatakbo <laughs> yan, mga technical na ano na yan, mga abogado na po ang nagtatalo diyan. Pero yan po ang status po ngayon pagdating po kasi pag hindi na tinanggap ng IPO yung pong opposition nila Attorney Maggie. 'Di ba? Tinatanong ko yan kay Attorney Buko noon, eh, nagtataka din kami bakit hindi pa rin sila nagpapasa ng opposition nila. So, pag hindi tinanggap ng korte yung kanilang opposition, ibig sabihin po magiging registered na yung pong Eat Bulaga ni Joey De Leon. Pero that doesn't mean na kanselado na yung Eat Bulaga ng TAPE. Ibig sabihin, dalawa silang registered. O tatakbo meron pang isang kaso sa IPO, yung cancellation naman nung ano, nung Nung sa tape. So, iba pang usap. So, magulo. <laughs> So, ang mangyayari, dalawa silang may-ari nung Eat Bulaga. 41 si Joey, tapos yung merch yung sa tape Eat Bulaga. So, kung paano po yun magta-translate doon sa korte sa Marikina, ibang usapan pa rin po yan. So, napakahabang usapan po talaga nito. 4 na buwan na natin <laughs> pinag-uusapan ito. Pero maganda nakikita natin eh kung paano yung mga proseso sa korte. Kasi kailangan mong protektahan yung mga trademark mo, yung mga original ideas mo, kailangan mong protektahan sa korte. Ako, yung Models of Manila, ayan. O, naka-registered yan sa trademark. Pag chinek nyo online, naka ano yan, naka-granted sa akin yan. So dapat protektahan mo talaga yung pong mga pag-aari mo. Kaya yun ang lesson dito na kailangan malaman din ng mga ordinaryong Pilipino. Okay, lalo na kung meron kang business o kung meron kang, in my case, meron kang page o meron kang brand na pinopromote, dapat siguraduhin mo maayos lahat yung papeles. Sa TVJ kasi nasanay sila na walang papeles, 44 years, lahat puro handshake. So kaya ngayon lumalabas yung mga ganitong problema. Okay? So kahit sa kanila yung pag-aari ng trademark na yon. So ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Tomorrow, may i-report ako sa inyo, update doon sa labor na case. Sabi ko din this week, dadaan tayo doon sa IPO. Try natin dumaan, makiusyoso tayo doon. Para mas malaman din natin kung ano yung mga... Kasi puro sa Marikina tayo eh. Pahinga muna yung Marikina. Doon naman tayo sa Taguig <laughs> para doon sa IPO na case. Tsaka sa Quezon City para dito sa Dole. Okay, so tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Nood po tayo parati ng EATdaily, Dabarkads Community. Bye-bye guys.